Hello guys, kung makikita nyo, ayan. Meron po tayong pasyente rito, naglilibor. At talagang gano'n siya. Nanghihingi ng tulong, di alam kung saan pipisto. Ayan, kawawa siya yan. Pinapisto ko na lang, ilagyan ko na sa pen. Ayan, pipisto na kasi, ayan. Talagang manganganak na si Miming. Oo. Nakakaawa naman pagka pinabayaan, di ba? Ayan, makikita nyo, dito sa kwarto ko yan. Ayan, nakatabi pa ng luggage ko yan. Eh, siyempre, ako ay maawain talaga ako sa mga alagang ano, mga ganito, mga hayop, aso, pusa, kahit anong hayop, basta ano, mga mababait naman. Ayan. Uy, Miming! Shh! Miming! Ayan, di ba? Nakakaawa naman siya. Kasi siyempre, wala mang tumulong sa kanya at tayo siyempre, kung may puso naman tayo, di tulungan natin siya. Bigyan natin siya ng magandang ano, pisto para sa kanyang paglilibor. Ayan, Miming, sana manganak ng maayos at hindi ka mahihirapan. Lahat po ay ano, tutulungan ka ni God para maging maayos ang inyong pagpanganak. Sana maging maayos. Bye-bye. Thank you for watching.